Pinarangalan ng sixth Infantry Division ng Philippine Army ang nasa halos dalawang daang beterano sa Maguindanao del Norte bilang paggunita sa ikatatlumpu't walong anibersaryo ng kanilang dibisyon. Narito ang balita. Bilang paggunita sa ikatatlumpu't walong anibersaryo ng sixth Infantry Division ng Philippine Army, kinilala nito ang kabayanihan ng mga veteranong sundalo at nagbigay ng serbisyo sa komunidad. Ang nasabing anibersaryo ay may temang sixth I D at thirty-eight, Shape Purpose, Steadfast Service and Forge in Peace. Sa naturang anibersaryo, ginawa ng sixth I D ang handog pasasalamat ng Kampilan na ginanap sa Camp Siongco Gymnasium upang personal na makilala ang nasa halos dalawang daang veterano kasama ang kanilang mga pamilya bilang pagkilala sa kanilang mga sakripisyo at serbisyo para sa bayan. Ang mga veterano at pamilya ng mga ito ay tumanggap ng libreng medical at dental services, consultations at mga gamot mula sa Camp Siongco Station Hospital, thirteen thirty-six Dental Detachment at mula sa iba't ibang partner services. Pinasalamatan naman ni Major General Donald Gumiran, Commander ng West Mincom sixth I D at Joint Task Force Central, ang mga veterano sa pagtatatag ng Pundasyon ng Kapayapaan na patuloy na pinahahalagahan ng Kampilan Division. Kaugnay nito, nagsagawa rin ng Community Outreach Program ang sixth I D sa Awang Elementary School sa pakikipagtulungan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor. Umabot sa mahigit tatlong daang estudyante at nasa isang daang magulang ang tumanggap ng libreng health at dental services, school supplies, food packs at bigas. Dumalo sa nasabing aktibidad ang mga Indigenous People o I Ps ng Sitio Lomboy at Sitio Nabilan na naglalayong maihatid ang mahahalagang serbisyo at mapalakas ang ugnayan sa pagitan ng militar at komunidad. Layunin din ng mga sundalo na matulungan ang mga kapuspalad na pamilyang katutubo sa mga lugar na karating ng Camp Siongco. Ayon kay Major General Gumiran, ang nasabing outreach program ay sumasalamin sa patuloy na misyon ng Hukbong Katihan na maglingkod sa bayan ng higit pa sa tungkulin nito. Ako si Prince Tripoli, S M N I News.